Magandang umaga, bansang Pilipinas. Suportado ni outgoing Secretary Gina Lopez ang pagkakatalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte kay General Roy Cimatu bilang acting secretary ng D E N R. Nagpahayag si Lopez na handa siyang magbigay ng tulong sa bagong opisyal at malaki anya ang kanyang tiwala kay Cimatu na kayang gampanan nito ng tama ang nasabing tungkulin. Umaasa rin ito na magiging bukas ang bagong talagang kalihim na makatrabaho ang mga communist rebels para sa mga development projects. Hinikayat din niya ang mga supporters niya na ibigay ang suporta sa bagong kalihim dahil ito ang itinalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte. Narito na ang resulta ng Lotto Draw kagabi para sa Mega Lotto six forty-five draw. Ang winning number combination ay thirty, twenty-two, thirty-five, forty-four, one at eighteen. Para naman sa Grand Lotto six fifty-five Lotto Draw, ang winning number combination ay fifteen, twenty-eight, forty, thirty-nine, twenty-one at twenty-nine. Wala pa pong nakakuha sa mga jackpot prize ng Mega Lotto six forty-five at Grand Lotto six fifty-five. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa P T V News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.